Minsan kakaisip natin sa ating mga problema ay nakakalimutan natin tingnan ang paligid kung saan malalasap natin ang payapang kapaligiran at sariwang hangin. Ito ang Sitio Takduan na matatagpuan lang din dito sa Puerto Princesa. Ang lugar din na ito ang isa sa mga pinakakilalang spot para mangisda. At di kalayuan sa lugar din na ito matatagpuan ang kakaibang puno ng niyog. Iba't iba ang dahilan kung bakit ganito ang nagiging resulta ng kanilang paglaki. Kung gusto nyong malaman, search nyo sa Google. At sa pagpapatuloy pa ng ating biyahe ay madadaanan natin ang itinuturing na isang major ecotourism destination dahil sa halaga ng fifty taong gulang ng mga puno sa biodiversity ng lugar. Ito ang Acacia Tunnel. Pagtapos natin baybayin ang daan, sa wakas ay mararating natin ang munisipyo ng Aborlan. Agaw pansin dito ang estatwa ng nakatayong baboy ramo. Ito ang dahilan kung bakit tinawag na Aborlan. Nagmula ito sa salitang Eborlan dahil ayon sa aking pagsisiyasat, noong unang panahon daw ay napakaraming baboy ramo dito. Sa Ingles, ito ay tinatawag na boar, kaya kalauna ay tinawag na Aborlan. Maraming magagandang bagay sa kapaligiran na madalas hindi natin napapansin. Madalas nakapokus tayo sa mga bagay na nangyayari lang sa ating isip. Minsan subukan mo din lumabas, tumingin sa malayo at sabihin, ito ang napakagandang mundo na ginawa ng Diyos para sa akin.
So yun mga ka-ride, so nandito tayo ngayon sa Iraan Dam. So ngayon lang ako nakapunta dito. So mga ka-rides, nandito nga tayo ngayon sa Iraan Dam. Dito yan sa Aborlan. Titingnan natin dito sa unahan. So subukan natin umakyat dito. So bago lang ako nakakita ng dam sa ano, nakikita ko lang yung mga dam sa T V. Yung mga dam sa Bulacan, yung mga malalaking dam. Pero dito sa Palawan, dito sa Aborlan, meron din pala ditong dam. Ito nga, yung Iraan Dam. So, so puntahan nyo sa may taas nito. Ayan. So explore natin to yung dam na to. Ang lawak, grabe oh. Para siyang hagdan-hagdan pala yan. Yung mga dam na nakikita natin sa T V, yung malalakas yung agos. Pero ito siya, hindi siya ganun kalakas. Di ko alam doon sa taas, baka malalim doon. So yun yung pupuntahan ko. So ayan, nandito na tayo sa may hagdan. Pataas tayo ngayon.
Taas oh. Motoride. So sa taas nito, hindi ko alam kung ano itsura. Kaya yun yung i-explore natin doon. Oh, pagod. Taas. So sa ibang lugar yung mga dam, lumalaki ng husto yung tubig, dumadami. So pinapakawalan nila yung mga tu- tubig. Kasi iniipon nga nila yung tubig sa dam eh. So pag masama yung panahon, pag maulan, dumadami ng dumadami ang tubig. Ay, ang ganda. Ito na. Iba to. Iba to, Iraan Dam. Alright. So, nandito na tayo sa taas. Pagod. Pagod si Sir, oh. So, yun yung motor natin.
Finally, nakita natin yung
Ito pala yung itsura ng dam. Ayun.
Ah, wow.
Ito.
Nice. Iraan. Iba to Iraan Dam.
Ito pala yun.
Nice, oh, ang ganda.